Excuse me, I'm sorry, this is an insult. Insulto to.
Isang insulto at pagtataksil kung ilarawan ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang patuloy na pagsulong ng Kamara sa kontrobersyal na People's Initiative. Sa sulat ni House Speaker Martin Romualdez kay Senate President Juan Miguel Migz Zubiri, nagpahayag ito ng suporta sa pagpasa sa Resolution of Both Houses No. 6 na nagsusulong na amyendahan ng economic provisions ng saligang batas. Hinihintay na lang anya ng Kamara na maaprubahan ito ng Senado at susuportahan din anya nila ang isang alternatibong People's Initiative na pangungunahan ng Senado.
Inaamin na po ba ni Speaker na sila yung behind this? Because may mga government funds na nagamit, ginamit. May violation po doon at napakalaking, napakalaking usapin nun.
Si Senator Imee Marcos naguluhan din umano sa sinabi ng kanyang pinsan, lalo na't napagsabihan na rin anya ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Pero pinagsabihan na si Speaker na huminto na at yung Resolution 6 ng Senado ang mangunguna. Eh bakit bumaliktad? Ibig sabihin, hindi si Speaker sumusunod sa Pangulo. Ganun lang kaliwanag yun. Alin ba talaga? Saan ba tayo, sister? Litong-lito na ako.
Ayon kay Senate President Zubiri, sasagot sila kay Speaker Romualdez sa Lunes, pero nilinaw nitong walang usapan kaugnay ng alternatibong People's Initiative. Naninindigan anya ang Senado na ang tunay na People's Initiative ay nanggagaling sa taong bayan at hindi gaya sa umiiral ngayon na mayroong suhulan kapalit ng pirma. Sinubukan na rin anya nilang iwasan na magkaroon ng constitutional crisis, pero tila unti-unti na itong nangyayari. Sa susunod na linggo, sisimulan na ng Senado ang investigasyon sa mga naiulat na bayaran kapalit ng pirma para sa People's Initiative na layong amyendahan ng saligang batas. Bagaman marami na anya silang nakuhang ebidensya at mga testigo, aminado si Senator Marcos na maraming natatakot magsalita para ituro ang utak sa likod ng bayaran sa pirmahan. Kumbinsido rin ng Presidential Sister na ang opisina ni House Speaker Romualdez ang nasa likod ng pag-alok ng ayuda sa mga distrito kapalit ng pirma.
Napakaraming text, napakaraming utos, napakaraming form, lahat ng galing sa kanila. Yung schedule, yung timeline, clearly derives from the Speaker's office. Nakakatawa kasi pati ako pinadalhan. Definitely, yung opisina niya ang nag-alok ng 20 million kada distrito with very clear numbers identifying the staff members and attorneys involved. Baka gusto rin niya magpaliwanag dahil tinuturo siya ng tinuturo para malinisan yung kanyang pangalan. Baka type naman niya pumunta. Tingnan natin. Ako, open ako.
Si Senator Villanueva naman handa raw ipresenta kung papayagan ng komite sa Senado ang libo-libong isinumbong sa kanilang ebidensya ng suhulan na nagtuturo sa liderato ng Kamara.
Even a congressman He's pointing his leader. May mga voicemail po eh. Nakilala ko ho yung mga boses eh. Kaya kung gusto nyong maglabasan tayo at ayaw nyo talagang aminin, apat na congressman yung narinig kong boses. I've spoke to mayors in our province, at least to four mayors who already admitted to me na these are congressmen's staff who called them, who told them na may gagawin silang signature kami, but they did not even say this is People's Initiative to the mayors.
Iimbitahan din sa pagdinig ang ilang eksperto sa konstitusyon at framers ng 1987 Constitution para mabigyan linaw na ang proseso at panuntunan sa People's Initiative. Harleen Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.